So, hello guys. Good morning. Early in the morning. So time check guys is 2:54 in the morning. So nagpa-alarm ako guys ng 3 o'clock. 3 a.m. kasi nga mag first simbang gabi kami ng aking mga anak. Siguro yung panganay ko lang ang ano guys, sasama. <coughs> So yun na guys. Since hindi na ako makatulog, wala pang 3, mga 2:30 nagising na ako. So excited na guys sa first misa de gallo nga pala. So yun guys. So yun guys, pagkagising, magtimpla ng kape. Ay nga pala, salabat ito guys. <coughs> Ayun guys, oh. Salabat tong tinimpla ko. So maya maya, nag-alarm na rin tong cellphone ko. So after nito, mag-toothbrush. Then after mag-toothbrush, magbihis na. Kape-kape muna tayo. <laughs> Salabat muna tayo guys. Salabat ang ginamit ko. Kasi diba, madaling araw, kailangan muna tayo sa lamig. Diba? Tapos nito ay magbihis na. So guys, ito na nga, nakabihis na si Akits. <laughs> Ready na guys. And this is my forma. Tadang! Tadang! Outfit of the day. Ayun ko pa kayo ah. Gasolina, ang gasolina, ang gasolina, gasolina.
Wala gasolina, wala gasolina, wala gasolina. Guys, kailangan tayo mag-jacket kasi malamig ang panahon eh. Diba? So guys, confirm na yung anak ko ng panganay ang sasama sa akin. Yung isa hindi matuloy. Ah, tinamad yata. Yan, yan, yan. Anak kong panganay, guys. Yan ang driver ko. <laughs> Nagtago. <laughs> Natakot. Takot ka, nak? So, yan guys. Maya-maya, alis na kami. Bilis na, nak. Kay mag 4:30 na, nak. Maganda muna tayo konti, guys. Magay lang tayo ng ano. Yun lang. Ayun. Ayaw mo na magkape, nak? Yun na guys. Yan lang. Tapos lipstick. <coughs> Yan na guys. This is my outfit. <laughs> Ay, may alis na kami guys.
So ayan guys, mag voice over na lang ako dito guys kasi nga maingay na kasi nasa labas na kami niyan. Tumatakbo na ang motor namin dyan guys, kaya hindi klaro ang ano. Kaya kailangan kong i-voice over talaga. So ayan guys, madilim pa and maulan-ulan, maambon. Ayan guys, papunta na kami dyan sa church ng aking anak. So, ayan na nga guys, at kailangan mag bonnet kasi mahamog ang panahon guys. Alam nyo naman guys, ako mabilis lang akong mapasukan ng lamig guys. Tsaka pag makunting ambon-ambon lang, wala na.
At salamat naman sa Diyos at ang anak ko, eh, okay naman magpatakbo ng sasak ng motor. Ayan na guys, malapit na kami dyan. Nasa road 1 na kami niyan ng aking anak. Ayan. Tapos, ayan, malapit-lapit na kami dyan guys sa simbahan. Ayan. Malapit na talaga. Pasensya na guys, medyo madilim kasi nga ang ibang mga daan, walang mga ano. Siyempre, madaling araw pa yan eh. Wala pang alas 4 yan. Ayan guys, malapit na talaga. Ayan na. Ilang liko na lang, ayan na. Buti na lang guys, sa likod namin may ano, motor. So kahit papaano na ilawan din kami. 'Diba? <laughs> Ah, malapit na talaga guys ang simbahan namin. So, malapit na talaga siya. Malapit na, malapit na, malapit na guys. Ayan. Yuhu. So, ayan na nga guys. Oh. Isang liko na lang yan. Simbahan na. Ayan na nga, dumating na kami guys. Ayan ang simbahan. Tada! Ang ganda. Ang ganda ng decoration nila sa labas. Ayan guys, oh. Ayan ang Our Lady of the Most Holy Rosary Church ng San Jose del Monte, Bulacan guys. Yan. Medyo malayo-layo din yan sa amin guys. Sa bahay mula dun sa bahay namin. So yan na guys, malapit na mag-start ang misa. Yan. At kami ay papasok na ng aking anak sa loob. Kasi pagdating namin guys, marami ng tao din. Halos puno na talaga.
So yun guys, ang ganda, di ba? May sign of cross. Tapos may mga, ayan sila oh. <coughs> Sinasabit ng mga design. Kasi nga, papasko na. Ayan na nga guys, patapos na ang misa niyan. At nag-ano pa, may na-announce pa yung mga staff ng church, saka si Father. Ayan guys. Malapit na, malapit na, malapit na talaga yan guys. Nag-ano pa lang sila, ang mga panawagan nila. Mga sa TV pa advertisement.
Virgo Maria, ipanalangin mo kami, O Sintang Ina ng Diyos. Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristo. Manalangin tayo, makapangyarihan at walang hanggang Diyos.
Ay! Luwalhatiin ang
God bless.
Luwalhatiin, luwalhatiin ang Diyos. Bumalik din ang brownout. <laughs> Biglang nag-brownout guys. Biglang nag-brown out man kasi. So, yan na nga guys. Pauwi na kami niyan. Yan. Still, ano pa din. Ganun pa rin guys. Medyo madilim pa din yan. Pauwi na kami yan ng aking anak guys. Madilim pa din eh. Kasi natapos 5:30. Eh, kasi nga tag-ulan.
Dulas ng daanan.
Ayan guys.
High S. Pangarap ng lahat, high S. Super duper.
Pero ano yata itong high is, yung makaluma. Kaya ano man siya.
Ano, nauna to kaysa sa ano, Grandia? Super Grandia. Kung baka may duper pa yan.
Ulan pa talaga, maulan. Tagal mo yan. Ah! Ulan pa guys. Ulan pa talaga siya. Ayan na siya. Ang galing niyang gumiling, galing niyang matalo.
Maulan pa guys.
Wala lang na, malamig. Malamig. Malamig ng simoy na. Nag-drop by kami dito sa bakery. Bumili ng tasty bread. Ito na yun guys. Nabili yung tasty bread. Tapos kinkin ka ano, reklamador. Ayan. Pili tayong ano, pandesal doon na cheese. Ah. Ayan mo kami. Hindi rin kami ng pandesal guys. Ayan guys. Cheese. Ayan. Haha. Tapos ubusin na lahat. Ayan lang na.
BRT sir.
Ay, thank you. Thank you. Ayan na guys. Tasty bread na at saka pandesal.
At ayan na nga guys, malapit na kami sa bahay. We are approaching to our home. Home, sweet home. Ano ba yung mga puti-puti na yan, oy? Ito na nga guys, nakarating na kami dito sa bahay namin. Tataka ako dito sa mga puti-puti ba? Na nga guys. <laughs> Ito na nga guys, ang mga alaga guys. So yan o, ayan pa. Hala. Alang, dalawang pango. Dito na, ti Mamo. Ah, dati na, ti Mamo. Sus, sus, si Marian. Pati nagising ka na kay. Oo, long, wait lang, long. Ah. Ay, yan na guys. Ito na nga guys, at magkape tayo. Thank you for watching. Kape muna, kape. Okay. Ban saka ano, ano, tawag nito, pandesal. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye!